Naman yung
Pahawak naman.
O, ay bakit?
style naman, baka naman yung
Ah, ay ako'y mag-video.
Video nga. Oo, mag-video ka na lang.
Pati nagaluto doon.
Ay, sisipag.
Photographer.
Nasa YouTube na yan mamaya. Oh. <laughs>
First yung
Pagtulong-tulong, kaunti na lang ang trabaho.
Yun, ang sarap ng tutong.
Yun.
Ay, sarap ng tutong.
Sino may gusto ng tutong?
Tapos sabaw nun ay, ay! Madadagdagan.
Oo.
Madadagdagan niya.
Alin? Yung tiyan ko?
Hindi naman ako.
Pahingi.
Ayan yung last ko sa kutsara.
<laughs> Dapat nagtira ka ay.
Nang!
Nang apaglagyan mo dito.
Mamaya nyo ripakin.
Ay, ganito na talaga yung aking tiyan. Kung kumain ng kaunti at madami, sa tubig talaga ako matakaw.
Parehas tayo ang tiyan ko.
Dapat ay, sabi ko, dapat puwit ang nalaki.
Kahit ako hindi, kahit ako hindi eh,
Hindi naman yung puwit ay, ang tiyan ang nalaki. <laughs>
kahit ako hindi busog, ako yung malaki.
Pinapagsusot ko yung mga dress ko noon ako, hindi na kasya. An, kahit anong gawin.
Hey, mag-text lang po kayo sa akin mamaya kung saan susunduin ang inyong mga akay.
Uy,
At yung, ano ba, dito sa may kairan nyo, sa inyo, sa may akasya, tulad dito sa Karisin, dito sa inyo.
Ito naman, Rex, ay asawa ko. Oy. Rex, ito ba kay asama pa naman?
huwag na isama tutong.
Na, eh,
Huwag na ito. Huwag na ito.
Mamaya ta mapunta niya, walang ngipin ay.
At arang akibiyan natin na akibiyan natin ang sabaw ng red.
bahala kayo.
Oh.
Basta alas kwatro pa lang, gumayak ka sa panundo, bago mag alas singko trenta, dapat nasa kapilya na doon sa gym na lahat. At marami, may tricycle tayo, may L three, manunundo. Lagi sa puro kwatro, si Ka Joel, manunundo. Ay, kay Ate Evelyn, ang dami niyan.
Seryoso, seryoso yung naga, ano, yung naga,
Dadamihan, baga tayo kulang sa bigas.
Ay, papa, na-follow up mo na kay Question Deck?
seryoso, seryoso yung naga-repack doon, oh. Ngiti.
Alin?
Yung sa M D R?
Big seryoso man din.
Wala pa napuntang letter sa amin.
<laughs>
Ay, ngayon mo na ipaalala, tama na si Mayor. Kami, wala na naman yun.
Ang galing niya yan ay
Pinarusahan ka ni Lina, ano?
Okay lang yun.
Tayo ba kayo nakikita mo lang?
Ay, oo, ay, oh, oh, ay, ngiti naman lamang.
Ay, baka hindi tayo makita.
<laughs> Oh, oy, may short ako.
Ay, ikaw.
<laughs> Baka na nakikita Nancy. Ano ba ibig sabihin nun?
Baka yung mga singit ninyo ay na, ano na?
Oy, ay, may short ako.
Singaw na.
<laughs> May sakling.
Singaw na yung ano.
<laughs>
May sakling daw siya. Sakling?
May sakling.
Naisisingaw na yung kanya din yun.
Ay, sa iyo, oh, naroon na yung kanin. Sumama na yun sa ulam.
Ay, talaga naman pagsamahin yung ulam.
<laughs> <clears throat> Oh, ngiti kayo, ngiti. Huwag na kasimangot. Sisimangot ang kanin natin.
Paano? Paano ngumiti?
Ngiwi. <laughs> Ano kaya yung klase?
Sa iyo. Lagay ka na ng ulam doon at tagal wala akong nagagawa.
Eh, ba't tinatulak mo yung tutong?
Si ate, adjust mo doon niya sa ulam.
Tinatulak ang tutong.
Ikaw na magtimpla.
Hmm.
Yan na, yan na, oh. Ang sarap yan, malutong-lutong pa yan.
Kaya ang dami ng kanin ninyo.
Kala mo baga.
Salagyan ng patis.
Kahit sa sabaw ng ano nga.
Tapos, oh.
Patis niya ano? Ngiti naman, ngiti. <laughs> Wala kayo. <laughs> Kasama niyong maingay.
Ipakita mo man ang mukha mo dyan.
Oh!
Yung mukha mo ang ipakita mo.
Ay, wag na ako! <laughs> Wag na ako, baka matakot.
Lagi na lang akong upload mo ay ikaw naman.
Yan, hindi ka makikita sa, sa YouTube niyan.
Sabihin ni Cashion din pag nakita ay, si Dayday.
Alam na nun ang ingay ko. <laughs>
Ah, nagkasya na lang mag-video. Wow. Patay tayo dyan.
Yeah, siya, siya ni.
Nagigira na yung malaki at maliit dun. <laughs> Oh, ngiti. Sabi niya.
Sabi ko, maliit ka naman doon kumanta.
<laughs>
Binidyo ka naman dyan, tapos wala naman nakikita.
Ay, ngiti na ba? Ah, meron ah. Ngiti naman, madam. Ngiti.
Ngiti, tingin.
Mapilpilin.
Bale, nagyari pa kayo na nun sa samok. Ako lang naman ang masamok yata.
Hindi ah, nasa hotel naman. Antay mo lang.
Mm.
Hindi na. Hindi
Sa kalawa, kanya ganyan.
na. Hindi magkasya.
Okay na siguro yan, may ilang minuto na.
Ito pa ako.
Isama mo yung mukha mo dyan, ano ba yan?
Wag na!
At nang makita sa YouTube yung mukha mo.
Hindi mapapanis.
Ang malay.
<laughs>
Yung nga niya, nakakalata ako, kaya gumarito.
Maigi kong maliit na malaki. <laughs>
Alam natin.
Hindi ka nakakahalata yan. Sarap pa din kumatin.
Ay, matras-atras na sinundan pa rin.
Water. Drink water.
Sa
Umatras na sinundan mo pa rin ay.
Hindi ba pag ang sandayan mo?
Water.
Buti na lang may laruan.
Sabi ni mo, ano, ibuti-buti na yung paa niya.
Aba, ay, una, ang una naman di namin kadikit pa. Hindi naman ako.
Mamaya makakarating kayong dalawa doon.
Kakamula.
Makakarating kayong dalawa doon sa lamisa maya-maya.
Kakamula na.
<laughs>
Masunod daw si ay.
Magtira kayong tutong.
Mag-alala tayo. Ano pa ngayon?
Ano sisikin ate, wala nang kanin.
Meron
Eh, marami na yung kabaga.
Mayroon pa.
Hindi rin naman kakainin masyado ng kanin.
Hindi naman yan kakainin ng marami.
Oo nga ni.
Hindi mo lang sa Catanauan, yung mga niligpit kong mga
Kami na na yan, no, siniksikin
Daming tira.
ang daming mga tira.
din. Siniksik namin yung kanin. Iba, ang mga kanin, ikaw hindi lang ang bawas, ulam ay ubos. <laughs> Nalagay ulit sa sasakyan.
Pinapaknaan ng ulam.
Hmm.
Sawa na daw sila sa kanin. Yun ang ibig sabihin nun.
Kaya sabi ko sa'yo, hindi yan maubos.
Kami mag-donation at bike ang aming dalang ganito ay anim
Alam mo yung baon natin sa Catanauan? Yung mga baon natin sa
Kanin.
Oo.
parang ang daming karne sa ano, sa lagayan di pinagkakain.
ang pagkain.
Mga karne ang dami. Mapasok ako.
Sayang.
Ang taba-taba, iniwan ang lalaking gaya.
Ay, kung katulad ko lagi ang makain.
Si Day.
Ay, ha?
Okay niya.
Parang naka-live ka.
Makain makain ka ng taba, ay mamamatay ka.
Oo, ay siya. Siya. Sila lang pati. <laughs>